Guys, so dito na, ito guys, medyo may pagkanega ito kasi yung iba sa inyo makaka-experience kayo ng mga pagiging heartbroken, mga kapixie. Ito yung mga problema, no? So ito yung nagbabadya na maaari kayong maka-experience ng mga problema, challenges, or pagsubok, stress, no? Kasama na rin yung stress pagpasok ng first quarter ng 2026, mga kapixie. So ito yung mga halo-halong problema. Pero nakikita din naman natin na parang looking forward din naman kayo sa mga bagong simula. Actually guys, parang ang nararamdaman ko dito is mas magfo-focus kayo more on kaperahan. Parang planning about money, mga kapixie, financial handling. Lalo na guys kung ngayong 2025 medyo hindi maganda yung takbo ng kaperahan nyo. Maaari ding meron magbalik sa inyo guys ngayong 2026. So this can be relationship, mga kapixie, no? Or pwedeng mga parang mga old acquaintance nyo, yung mga dati nyong kakilala, yung mga na-lost in touch kayo, mga hindi nyo na kinakausap. For some of you, maaari kayo magkaroon ng parang ano to, battle. Yung iba sa inyo guys, maaaring meron kayo talagang mga pinaglalaban ng mga legal battles or legal matters, mga kapixie, custody, lalo na kung meron kayong mga anak, nanghingi kayo ng sustento, no? So dito guys, nakikita, medyo mag-ingat din kayo mga kapixie kasi for some of you, parang meron din mga mata na nakatingin sa inyo guys, no? So these people, parang meron silang mga ill intentions, no? Yung mga nagpapalipad hangin, yung mga evil eye na tinatawag, mga kapixie. And itong mga tao na to, mga naiinggit sa mga tinatamasa nyo, especially kung nararamdaman mo na medyo umaangat yung buhay mo. Kasi